Wala na tayong daan. Asa na? <laughs> O, saan na to? Teka. <laughs> Hindi ko. <laughs> Tamo, oh. Rotonda na ako, hindi kita. Nagtutubig na yung pilik mata ko. <laughs>
Ah, parang kukunin ng ano, langit ah. <laughs> Hey. Wow. Kape.
Wow. <laughs> Ngayon lang ako nakakita ng Tagaytay na mafog ah. Fog ba to? <laughs> Ano? Makausok na ng Taal to. <laughs> Oh? Daming tao. Namibiling bulaklak. Woo! Woo! <laughs> Hindi ko alam kung kita sa ano. Grabe, wala makita. <laughs> Hindi naman amoy. Oh! Hindi ko kita sa action cam kung walang makita. Pero ako wala akong makita. <laughs> Wala, walang palagang puting ano dito. Gagi. Hindi ko kita kalsada. <laughs> Wala. Wala rin. Hindi ako makapagmadali. <laughs> Aninag mo lang pag may kasalubong ka, oh. Woohoo! Ah. Kung saan na to? Teka. <laughs> Hindi ko. <laughs> Ito nakakatakot ah. Nakakatakot pag mag-isa. <laughs> Na nakaka-enjoy pa kanina to ah. Ah. Wala akong makita. Yung lamig ano naman tolerable, manageable. Ano ba? Ano ba tama? Pero yung kalsada oh. Gagi, kahit mag ano ko, magyelo. Wala akong makita. Kasalubong ba? <laughs> Ah. Ang layo pa ng Kape Moto. Ang Starbucks Tagaytay, oh, ang ganda. Gagi. Ginusto mo yan. Night ride pa. Poki na. <laughs> Hindi ako makapagmadali, oh. <laughs> Huy! Grabe, ang lala ng fog na yun ah. Ayan eh, medyo wala na dito. Ay, joke lang pala. <laughs> Oh. Ito mga kotse, hindi rin makapagmadali eh. Hi. Ah. <laughs> Yan, medyo lumilinaw na dito. Oo, tama. Wala namang traffic sa unahan pero <laughs> hindi sila makapagmadali. Zero visible. <laughs> Wee! Tamo, oh. Rotonda na ako, hindi kita. Ang masama niya, nag-moist tong ano ko, camera. Oh. <laughs> Angas. Punta lang ako Kape Moto. Kakape. Wala pala akong pasok ngayon, hindi ko alam. Aray! Sakit sa mata. Sakit sa mata ng hazard nun. Ah. <laughs> Lapit na ako. Paano ako uwi na ito? Wala, <laughs> hindi ko kita yung daan. <laughs> Ito mo, kita niya yan? Hindi no? <laughs> Ako din eh. <laughs> Wala na tayong daan. Asa na? <laughs> Asa na yung Kape Moto? <laughs> Oh, Shell. Okay. Alam ko dito yun eh. Ito na yung Shell eh. <laughs> Ayun. Hayop. Daming tao. Ha. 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 Galing.
Ah, parang kukunin ng ano, langit ah. <laughs> Hey. Fog. Kape.
O, di ba? Nagkape lang talaga <laughs> tayo. Laking advantage pag taga-Cabuyao ko eh. Parang tatawid ka lang ng isang bayan, Tagaytay na. <laughs> Kaya mabilis dayuhin dito eh. Kape lang ako, tapos uwi na. Oras na ba? Hello na. Siguro mga 2:00 nasa bahay na ako. Isang oras lang ang biyahe pag kalmado. <laughs> Tsaka alauna na wala nang kasabay sa kalsada. Yun lang. Tsaka sakto wala nang fog oh. <laughs> Hindi na nakakakabang bumiyahe. Kanina talaga walang makita, zero visibility. Miski yung pickup na kasabay ko eh. Natigilan eh. <laughs> Yun lang, salamat sa pagsama. Nagkape lang talaga ako. Kasi may pasok dapat ako ngayon, October 31. Pagkakaalam ko may pasok ako. Eh, mali yung pagkakaintindi ko. Wala pala akong pasok. Eh, graveyard ako. Sanay akong gising sa gabi. So, sayang yung tulog maghapon. <laughs> Kaya, nagkape na lang ako dito sa Tagaytay. At least, di ba? Sulit yung rest day. <laughs> Tapos bukas, may pasok ako. November 1. So, yun lang. Nag-ride lang ako saglit. Ay, teka, wala akong makita pag nakababa yung ano. Nag-fog yung lens, basa. So, yun lang, nag-ride lang ako. Wala pa tayong ma-review ng motor, no? Kasi yung mga naka-line up natin na test ride tsaka mga event is mag-start sa November.
Bigyan ko na kayo ng clue. Kay Honda. Yes. <laughs> Nabigyan ulit tayo ng chance ni Honda na maka-attend sa event nila. So, yun lang. Yun lang ako na, yun lang. Ayoko naman tapusin. <laughs> Dito na lang. Salamat sa pagsama ulit. Ito si Drin. Ride wise and safe. Uwi na ako. Pero hindi pa ako inaantok. Nagkape ako eh. Ako lang ba? Yung kapag nagkape, maya-maya matatae. <laughs> Mabilis biyahe ko nito, natatae na ako eh. Yun lang. <laughs> Muli, ito si Drin. Ride wise and safe. Bye-bye. And peace.